Muli na namang pinatunayan ng Flying Titans ang kanilang galing sa pagmaniobra ng laban dahil hindi na nila pinaporma pa ang P L D T pagkatapos nitong manalo sa unang set. Eto na kaya ang hudyat ng kanilang pagbangon at makapasok muli sa semis. Ano sa palagay nyo? Ang high-speed hitters ng P L D T ay nagsimula ng malakas. Kinuha ang unang set sa pamamagitan ng isang mahusay na pagganap ni Savi Davison. Ngunit ang Choco Mucho sa pamumuno ni Sisi Rondina ay may iba pa palang nilulutong plano. Hindi lang sila naglalaro ng volleyball, lumalaban sila para sa bawat puntos at syempre para kay Kat Tolentino. Si Sisi Rondina ay sumiklab sa court na may kamanghamanghang twenty points na pagganap dahilan upang hiranging player of the game. Ngunit hindi lang ito tungkol sa kanyang individual na kahusayan. Tumaas rin at umangat ang buong kupunan. Ang mga mahahalagang laro ni Dindin Manabat at ang patuloy na pagmamarka ni Isa Molde at Cherry Nunag at syempre ang mahusay na ball distribution ni Deanna Wong ang patunay na mahalaga ang teamwork at ang mga pagsasaayos si Coach Dante Alinsunurin sa blockings at depensa na nagpabago ng takbo ng laro na nagbigay daan sa Choco Mucho na samantalahin ang mga pagkakamali ng P L D T. Matapos matalo sa unang set, nagpulong ang Choco Mucho, nag-focus muli at nagpasya na laruin ang kanilang sariling laro. Hindi nila hinayaan ang P L D T na diktahan ang bilis ng laro bago nila sinungkit ang momentum. Ang kanilang passing at depensa ang kanilang naging malaking sandata at lumamang hanggang sa sumunod na tatlong set. Dahil sa second set, dito na napagdesisyonan ni Coach Dante na ipasok si Deanna Wong. At sa puntong ito, bahagya na rin nilang nababasa si Savi Davison, kaya di ito makapatay ng bola. At mas lalo namang uminit ang bakbakan nang muling inactivate ni Wong si Nunag. Bagamat mahigpit man ang depensa ng P L D T, pero tambak naman ito sa error, dahilan upang i-take advantage ito ng Flying Titans. Sa third set, karga pa ng Choco Mucho ang momentum kaya wala pa ring tigil si Rondina sa pagbigay ng mabibigat na opensa. Sa puntong ito, Davison at Rondina showdown na ang nakikita ng mga fans na mas lalong nagpainit sa court. Pero natambakan na ang P L D T at hindi na ito nakabangon pang muli. Dahil na rin sa magandang depensang ipinapakita ng Flying Titans, bagay na nagpahirap sa high-speed hitters na umabante. Pero sa fourth set, tila nagising na ang P L D T at pilit hinihigitan ang enerhiya ng Choco Mucho. Makailang beses rin nagtabla ang score. Pero dahil sa maling pasa sa score na eighteen seventeen, dito na nag-umpisang magpanik at nawala sa sistema ang P L D T. Sunod-sunod na unforced error ang kanilang natatamo, bagay na tinake advantage ng Choco Mucho sa pamamagitan ng mga regalo. Bagamat pinilit pa isalba ni Santos sa kanyang cross-court attack, kaso si Sisi Rondina gusto nang tapusin ang laban sa isang malupit na cross-court attack.
Ang tagumpay na ito ay hindi lang tungkol sa kasanayan, ito ay tungkol sa puso, determinasyon at hindi matitinag na pagtutulungan ng kupunan. At huwag nating kalimutan si Kat Tolentino. Inialay ng kupunan ang kanilang tagumpay sa kanya habang siya ay nagpapagaling, na nagpapakita ng kahangahangang ugnayan at suporta sa loob ng pamilya ng Choco Mucho. Kaya sa huli, nakuha ng Choco Mucho ang kapanapanabik na tagumpay sa apat na set, na nagpapatunay na kahit na nakaharap sa tila malaking pagsubok, tamang diskarte at pagtutulungan ng kupunan, ang lahat ay posible. Hindi rin biro ang makalaban ng P L D T dahil isa rin ang P L D T sa malakas na kupunan. Kaya ang kanilang tagumpay ay nagdala sa kanila sa solo fourth place sa Premier Volleyball League na papalapit na sa top three teams. Kaya konting kembot pa at makukuha na rin nila ang inaasam-asam na tagumpay. At yan na ang lahat para sa ating update ngayon. Manatiling nakatutok para sa iba pang mga balita mula sa mundo ng Philippine Volleyball. Huwag kalimutan mag-like, mag-subscribe at i-spike ang notification bell para hindi ma-miss ang mga susunod na video. Hanggang sa muli, patuloy na mag-spike at mag-dig sa ating channel.
Bye-bye na.
Ang pangit, Ben.
Aalis ka na.
Yeah.
Mag-ingat ka.
Dito lang, dito lang. Hindi. Ano pa na i-take out? Dahil mag
I never see you anymore. Come out the door. Like what the We used to be these buddies, and now we're not. I wish you would tell me why.
Why did you, why did you tubag si Elsa?
Do you wanna build a snowman? Okay, bye. <laughs>
Giatay.